What's up mga boss? Magpapalit ba kayo ng twenty-eight millimeter na carburetor sa inyong Raider one fifty ano? So ito yung kanyang stock na carburetor mga boss ay diaphragm at magkaiba sila ng cable ng twenty-eight millimeter ano. So kung magpapalit ka ng twenty-eight millimeter na uh, carburetor mga boss, kailangan mo din magpalit ng cable na hindi ganito kasi naka naka ano to sa diaphragm, naka nakapasadya sa diaphragm, no. So ang gagawin mo na lang mga boss, para hindi ka na bumili ng cable, tanggalin mo tong cable na to at may grinder ka naman dyan sa inyo. Ganito yung gawin mo mga boss, ano. Ayan mga boss, kailangan mayroon kayong uh, grinder and then ito yung cable ng ating Raider one fifty ano. So ito yung pang diaphragm mga boss ano, para hindi na kayo bumili ng uh, cable na pang twenty-eight millimeter ano, kung mayroon mang nabibili. Ganito lang yung gawin nyo mga boss. Maingay. So itong nakikita nating nipple na to nung malaki ano, sa diaphragm kasi to gamit. Paliliitin lang natin gamit yung grind, grinder, no. So gagrinder lang natin tong nipple na to. So pwede mo nang gamitin sa twenty-eight, twenty-eight millimeter na carburetor or thirty ganon. Ano lang gagawin nyo mga boss. So ayun na nga mga boss, matapos nating i-grinder, ganito nga yung kinalabasan niya, no. So i-try naman natin sa twenty-eight millimeter kung kakasya nga, di ba? Ito yung uh, piston ng twenty-eight millimeter mga boss. So i-try natin. Yun. Yun. Okay mga boss, at ayun na nga, kumasya na, di ba? So ganun lang yung gagawin nyo mga bossing ano, para hindi na kayo bumili ng cable sa inyong Raider one fifty pag magpapalit kayo ng twenty millimeter na carb. Alright.